Good morning! Samahan niyo kami ngayon. Pupunta tayo sa apartment ng kapatid ko. Tara! Naglalakad kami ngayon papunta sa new apartment. Tara! Mama, ano yung bitbit mo?
Field.
Pagkain.
Toy.
Nagluto ng pagkain dahil, dahil birthday ng kapatid ko ngayon.
Wow. It's so beautiful.
Nagluto siya ng igado. Igado Ilocano dish. Malapit lang naman from our apartment. Andito na kami banda, oh. Diyan lang. Paigid ka, anak ko. Wow, sarap ng hangin.
Uh, I don't know. I'm a fresh air today.
Fresh air. Si Kaden, ano yung bitbit mo, anak?
Toy.
<laughs> Toys.
We, we're gonna play with with a show. Yes.
Ang daming handa, oh. May sabaw, biko, spaghetti, pansit, palabok. Ito, apritada, asado. Mayroon tayong hotdog, barbecue, igado, Shanghai. Oh, ang dami, ah. Ito yung birthday celebrant. <laughs> Kaden, anong ginagawa nyo? Uh,
I can do that.
sige, dance kayo, dance. Oh.
That's simple.
<laughs> Oh, sige na, go na with kuya, oh.
Na.
Alam niya, oh. Oh, go na. Gayahin mo lang yun. Ano, pagod ka na? Pagod ka na? Ayaw mo na mag-dance?
Kain na, oh. <laughs> Ba-barbecue siya, oh.
Barbecue na walang tubig.
<laughs> Ang dami pa niya iba-barbecue, oh. Isang planggana. <laughs> Sarap ng amoy. Ang sarap ng amoy ng barbecue mo. Hmm?
Ever. Karate.
Play-play na sila dito.
Karate guy is so strong, right?
Tapos nang kumain.
Thank you, baby.
Happy birthday, Tito!
Happy birthday, Tita.
Thank you, baby.